Arestado ng mga kapulisan ni Caloocan City Chief of Police, Police Colonel Paul J D. Doles, ang isang trenta anyos na lalaki sa matagumpay na operasyon ng Caloocan Substation four sa pamumuno ni Police Major Michael Hiner. Sa pamumuno ni Police Major Hiner, ikinasa ang isang operasyon sa bisa ng isang search warrant laban sa subject na si alias Bisaya na sinasabing sangkot sa kalakaran ng bentahan ng baril sa lungsod ng Caloocan.
Positive na, positive. Positive na, sir.
Sa bisa ng search warrant ay hinalughog ng mga kapulisan ang bahay ng subject sa Salay-Salay Street, Barangay twelve, Caloocan City, kung saan nakumpiska sa pag-iingat nito ang isang kalibre trenta y otso baril. Dahil dito, agad dinala sa Caloocan City Substation four ang nasabing suspect. Dahil sa matagumpay na intelligence-driven operation ay kalaboso ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa R A ten five nine one.